Magandang araw sa inyong lahat. Ang video na ito ay ginawa para magbahagi ng kaalaman at karanasan na maaring makatulong sa marami. Hindi ito ginawa para manira o manakit ng kahit sino, kundi para magbigay ng inspirasyon at pag-asa. Kung bago ka sa channel na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video para updated ka sa mga susunod pang kwento. May isang lalaki na break team matagal na may mabigat na pinoproblema. Bata pa siya, pero napansin niya na tuwing siya'y nagpapaligaya sa sarili, o kaya'y kapag may nakalambingan, napakabilis niyang matapos. Sa simula, hindi niya ito gaanong pinapansin. Pero habang tumatagal, nagsimula na siyang kabahan. Ang iniisip niya, paano kung dumating ang araw na may makarelasyon ako? Paano kung hindi ko siya mapasaya? Baka matawag lang akong mahina. Dahil dito, halos gabi-gabi ay hindi siya mapakali. Pinilit niyang maghanap ng solusyon. Nagbasa siya ng mga artikulo, sumilip sa forums, at nakipag-usap sa mga taong may parehong karanasan. Hanggang isang araw, nakakita siya ng isang pahina na tumama sa kanya. Nakasulat doon ang mga dahilan kung bakit maraming lalaki ang mabilis matapos. At kasama rin ang mga teknik kung paano matutong magkontrol. At dito siya natauhan, hindi pala ako nag-iisa. At higit sa lahat, may paraan pala para malampasan ito. 10 dahilan kung bakit mabilis matapos ang ibang lalaki. Una, psychological factors tulad ng kaba, takot o sobrang excitement. Ikalawa, stress at physical o mental fatigue. Ikatlo, mataas na sensitivity ng ari. Ikaapat, hormonal imbalance lalo na sa serotonin. Ikalima, kakulangan ng bembangan na karanasan. Ika-anim, subconscious pressure na magmadali. Ikapito, medical conditions gaya ng prostatitis o erectile dysfunction. Ikawalo, genetic predisposition. Ikasiyam, nakasanayang mabilis na pagpapaligaya sa sarili. At ikasampu, problema sa relasyon o emosyonal na pressure. Matapos niyang mabasa ito, mas lumuwag ang kanyang dibdib. Ah, kaya pala, sabi niya sa sarili. Pero hindi dito nagtatapos. Dahil kasunod nito, nakasulat din ang mga konkretong paraan para makontrol ang sarili at tumagal.
Limang teknik para mas tumagal at makontrol ang sarili. Una, start-stop method, kung saan kapag malapit ng matapos, huminto muna, magpahinga ng ilang segundo, saka bumalik. Ikalawa, squeeze technique, kung saan kapag malapit ng matapos, bahagyang pigain ang dulo ng pipino para mabawasan ang tensyon. Ikatlo, paghinga at relaxation sa pamamagitan ng dahan-dahang paghinga at pag-iwas sa sobrang tensyon ng katawan. Ikaapat, pagbabago ng focus upang hindi laging ituon ang isip sa pag-abot ng climax, kundi mag-focus din sa halik, haplos at emotional na koneksyon. At ikalima, regular exercise at healthy lifestyle na malaking tulong sa pisikal na kalusugan at kontrol ng katawan, kabilang na sa lambingan. Sa puntong iyon, nagkaroon siya ng pag-asa. Naisip niya, hindi pala katapusan ng mundo ang problema ko. May paraan at nasa kamay ko kung paano ko ito haharapin. At mula noon, hindi na siya natakot sa hinaharap. Alam niyang darating ang araw na makakahanap siya ng partner at sa pamamagitan ng kaalaman at tiyaga, matututunan niyang hindi lamang pahabain ang oras, kundi mas pahalagahan ang totoong kahulugan ng pagiging malapit sa taong mahal niya. Maraming salamat sa panonood ng video na ito. Naway nakatulong ang simpleng kwento at mga kaalaman na aming ibinahagi. Kung may sarili ka ring karanasan o opinyon, huwag mahiyang mag-iwan ng komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento at kaalaman na kapupulutan ng aral. Hanggang sa muli, ingat kayo palagi.